Hello mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa aking channel. At ngayon naman ang isi-share ko sa inyo ay kumbaga ang problema ng mini chainsaw nyo ay malakas naman ang kuryente, tapos nalinis na ninyo yung kanyang carburador ay ayaw pa rin umandar mga bro. So bibigyan ko kayo ng mga tips mga bro kung ano yung mga posibleng gagawin nyo kapag ganun ang problema ng mini chainsaw nyo. Ayan. So hindi man natin may actual mga bro, pero sinisiguro ko naman sa inyo na kaya nyong paandarin pagka nalaman nyo yung mga idea na ibibigay ko sa inyo. Okay, so pag ganyan mga bro na malakas ang kanyang kuryente, nalinis nyo na yung kanyang karburador at ayaw pa rin umandar. Ayan. So bali ang unang gagawin nyo mga bro ay i-check nyo yung kanyang compression dito sa kanyang spark plug. Kumbaga yan, tanggalin muna natin yung kanyang spark plug. So kumbaga isasample ko lang sa inyo mga bro para alam niyo yung gagawin ninyo. Okay, tanggalin natin yung spark plug. Yan. So kumbaga natanggalan ninyo yung spark plug nyo mga bro. So may kuryente naman yung mini chainsaw nyo. Tapos nalinis na ninyo yung carburetor nyo. Iganyan nyo, takpan nyo ganyan. So kung halimbawa hiniklas nyo yung ganyan ay parang lumalaban yung kanyo, yung flywheel nyo. Ibig sabihin may compression mga bro. Yan, good naman yung compression natin kumbaga. So punta naman tayo sa next step na gagawin natin. So igpitan natin to. Yan, kumbaga ganyan. So ibalik nyo. Yan, ang susunod naman mga bro ay tatanggalin nyo yung carburador nyo ulit, ano. Tapos mayroon siyang pinakabutas doon, yung intake manifold ng kuwan natin, gasolina natin. Yun ang tatakpan nyo. Kumbaga ito yung butas, gaganyan nyo. Tapos hiklasin nyo ulit itong kuwan natin. Mararamdaman nyo kung humihigop yung kuwan. Bahagya lang yung paghigop niya doon mga bro, yung pinakabutas doon sa intake manifold natin. Ayan, kung mararamdaman nyo na parang hinihigop yung kamay nyo, okay. Pero kung halimbawa maramdaman nyo na parang walang humihigop, i-check nyo itong apat na tornilyo dito kung mahigpit. Ayan. So kuha lang kayo ng pinaka-alling wrench nyo nakakasya dyan. So may pasama naman itong tools yung ganito yung mga bro. So ito, gamitan nyo ng alling wrench, yung diretsuhan, yung papasok doon, kasyang kasya. So i-check nyo yung apat na pinaka alin dito mga bro kung mahigpit. Yan, higpitan yung ganun. Yan, i-check nyo yung ganyan mga bro kung maluwag. Yan. Baka dyan siya naglo-loose compression, kaya hindi makahigop ng gasolina. Yan, ganyan. So panoorin nyo lang hanggang dulo mga bro para magkaroon kayo ng idea at mapandar ninyo yung mini chainsaw ninyo. Yan, check nyo ganyan kung mahigpit. So halimbawa kung i-check nyo ganyan at mahigpit naman, lipat na naman kayo sa ibang problema. Ay kung halimbawa i-check nyo at maluwag, ibig sabihin kapag ka nahigpitan nyo tapos pinandar nyo at umandar, ibig sabihin dito ang problema. Pero kung ayaw pa rin, nahigpitan nyo na, mahigpit naman, ibig sabihin
hindi ito ang problema.
So halimbawa mga bro, kung nahigpitan nyo na ito at pinandar nyo ayaw pa rin, lipat na naman kayo dun sa ibang problema. Okay, so bale ang susunod mga bro, kung halimbawa mahigpit naman ito, itong apat na alin na ito, punta tayo dun sa ano, halimbawa ano, tatanggalin nyo itong pinaka clutch drum nyo. Ayan, titignan nyo yung oil seal dun mga bro kung baka bumitak na o may singaw na. Tapos kapag natanggal nyo yung pinaka oil seal nyo, grasahan nyo na rin yung pinaka bearing nyo. Ayan, nandun yun sa mga ibang video natin yung ginawa natin na paglalagay ng grasa. Check nyo kung bitak na yung oil seal nyo. Ayan, kapag ka okay naman, ibalik nyo. Tapos ibalik nyo na rin tong clutch drum nyo. Tapos ikakabila nyo ulit mga bro. I-check nyo naman dito yung oil seal dito sa kabila. Tatanggalin nyo naman tong cover na ito. Tapos yung pinaka flywheel natin. May video na rin tayo mga bro kung paano magtanggal ng flywheel. Tapos pag natanggal nyo yung flywheel, i-check nyo din yung oil seal ulit. Check nyo kung may bitak. Ayan, so kapag ka na-check nyo na may bitak mga bro, ibig sabihin palitan nyo yung oil seal. Isa yun sa dahilan kung bakit naglo-loose compression doon, hindi siya makahigop ng gasolina. So dito kasi mga bro sa mini chainsaw natin, kapag may singaw dyan, may nadidetect siya na singaw, hindi mo yan basta-basta mapapaandar. Yan, bali i-check nyo rin mga bro yung kwan dito, Yan, itong pinaka kuwan natin. Itong pinaka gasket natin, baka may singaw na yan papunta ron. Ayan, isa rin yan. So dito kasi mga bro sa pinaka crankcase nito, walang langis ito. Itong mini chainsaw natin ay umaasa lang sa tuti. Kaya yung tuti ang buhay nito. Yun yung nagpapadulas sa mga bearing natin, sa stick bearing, sa connecting rod, sa piston ring. Ayan, kaya wag nating pabayaan na lagyan ng tuti. Yan, sa mga nagtatanong pala kung ano yung ginamit ko dito, bali plastic ito mga bro na pinaso ko ng soldering iron para dumikit. Tapos dito naman, yung mga nagtatanong kung saan ilalagay yung langis, dito po ilalagay yung langis ng kadena. Bali use oil po yung ginagamit natin dito. Yan, so doon naman sa nilalagay natin ng gasolina dito, ang nilalagay natin doon ay yung fresh na langis. Nilalagyan natin ng, minimixan natin ng,
Will you please repeat it?
o nilalagyan natin ng mix na langis yung gasolina natin para yun yung pinaka langis ng piston ring natin, mga bearing, stick bearing, connecting rod. Yun. Okay. So, ang isa pang tips mga bro, kung halimbawa good naman dun at hindi nyo pa rin napaandar, sa timing. Sa timing ng carburetor mga bro. Ayan. Tapos, bali may video na tayo mga bro kung paano mag timing ng carburetor ng mini chainsaw. O di kaya mga bro, may kuryente naman siya, o baka naman yung diaphragm ng carburetor nyo. Subukan yung humiram ng ibang carburetor dun sa ano, kung dun sa mga may ibang ganito. Dun sa mga halimbawa kung may kakilala kayo. So halimbawa mga bro, kung hindi nyo pa rin mapaandar at ganun pa rin, subukan nyo palitan yung pinaka carburetor nyo. Pwede kayong humiram dun sa mga kakilala nyo na may mga chainsaw ganito. Ayan, i-testing nyo kung umandar, ibig sabihin carburetor, o baka naman sira na yung kanyang diaphragm. Ayan, o di kaya hindi gaanong nalinis yung carburetor. Okay, so paano mga bro, dito namang muli at sana nagkaroon na naman ka ng konting idea sa video ito at maraming salamat ulit sa inyong panonood.